Back-to-back Finals M V Ps, back-to-back Season M V Ps, back-to-back National Champions, at averaging double-double. Pero hindi makaporma sa P B A. Yan yung hinahanap ng basher kay Balti Baltazar. Sa apat na laro ni Justine, hindi impresibo yung mga numbers niya. Malayo sa mga pinapakita niya sa M P B L. The expectation on Justine is so high na inuulan siya ng batikos. Sabi pa sa isang write-up, next Rommel Adducul itong si Justine Baltazar. Para sa hindi kilala si Rommel Adducul, siya ang highly touted collegiate player noong nineteen ninety-eight at expected to be the top pick sa rookie draft. Pero pinili ni Adducul noon ang karibal ng P B A na M B A na eventually after four seasons ay nagsara.
Nagpa-draft siya sa P B A noong two thousand three. Kinuha siya ng Ginebra bilang second overall pick sa likod ni Mike Cortez.
Pero hindi napakita ng tinaguriang The General ang husay niya sa P B A. Back to Balti, bakit I think na hindi magiging Rommel Adducul two point zero itong si Justine Baltazar? For three reasons. Number one, si Adducul noon ay one-dimensional lang. Post-up player lang, after nun wala na. May konting perimeter shot pero hindi reliable. Si Justine mas malaki, mas maliksi kaysa kay Adducul. At six nine, kaya maglaro ni Justine Baltazar ng tres kung tutuusin. Nagawa na niya yan sa Gilas Pilipinas under Coach Tab Baldwin. Kaya niyang tumakbo at magbaba ng bola na napanood na ng mga tao sa M P B L. Pangalawa, athleticism. May athleticism itong si Justine. Hindi man siya offensive option sa ngayon, pwede naman siyang stopper sa Converge. That makes Justine vital sa lineup ng Converge. Pangatlo, hindi pa talaga nakukuha ni Justine yung rhythm niya. Bukod sa may import and Converge, which is the primary option, sa dalawang taong first option si Balti sa Pampanga, ang hirap mag-adjust noon na first option ka dati, which is scoring double-double. Ngayon nag-a-adjust siya sa ibang role. Justine will definitely be fine sa P B A. At hindi lang siya pang M P B L. Katulad ng mga sinasabi ng bashers niya, nasanay lang yung mga tao sa monster double-double na pinoproduce siya sa Pampanga. Siyempre hindi niya magagawa ni Justine sa P B A on a regular basis kung yun ang hinahanap ng mga bashers. Kumbaga, ibang mundo na ng halimaw yung pinasok ni Justine na hindi siya hahayaang umiscore ng basta-basta. Yan ang aking Bolahan T V. Ang daming alam ni sis. Ako si Benson De La Paz. Follow for more.